So, what's up guys? Ako nga pala si Argie Rendon. Ayan. Nandito ngayon, naglalakad sa disyerto. Oras ngayon ay mag-aalas 6 na, September 11, 2025. So, meron parang maraming nagtatanong sa akin bakit daw ako mag-i-exit. Ayan. Kaka-uwi ko lang, kakabakasyon ko lang daw, which is ito sasabihin ko na sa inyo bakit ako nag-decide na uwi na naman. Kasi meron kasi akong GERD, gastro esophageal reflux disease. So pinagpalit ko yung <clears throat> health ko sa trabaho ko, yan. So kaya ako pinagpalit yung health ko sa trabaho ko. Kasi yung pera makikita pa naman natin yan eh. Kahit gaano pa kalaki yung sinasahod mo, pero yung katawan mo isa lang. So kailangan mo talagang i-priority yung katawan mo. Kaya hindi ako nanghihinayang na malaki yung sinasahod ko dito sa Petromin Express. Ayan. Dahil sumasahod ka nga ng malaki, pero yung katawan mo naman, sa bandang huli, sisingilin ka. Yung pera na naipon mo, ipang papagamot mo lang din sa katawan mo. So, di bali nang hindi malaki yung kita, basta yung katawan mo is healthy. Kaya, ayun, naisip ko na mag-exit na lang muna. So, pagka okay naman yung katawan na natin, pwede naman tayong babalik sa abroad anytime. Kaya yung sa mga OFW dyan, alagaan nyo yung katawan nyo. Huwag nyo isipin yung pera, kasi yung pera nandyan lang yan. Isipin nyo yung kalusugan nyo. Yan. Kasi hindi habang buhay malakas tayo. So sa mga OFW pala dyan, dapat mag-ipon din kayo ng pera. Hindi yung puro padala. Yan, kung anong request ng mga anak nyo, kapamilya nyo, padala nyo. So ang gawin nyo is 50%. 50 sa inyo, 50 sa pamilya mo, or di kaya 75% para sa iyo, tapos 25% para sa kanila. Kasi ikaw yung nagpapagod eh, ikaw yung nagtatrabaho dito sa abroad, ikaw yung nagsasakripisyo. Kasi hindi madali yung pagiging OFW, sa totoo lang. Lungkot, pangungulila, pag may sakit ka, sarili mo lang din kakampi mo. So, kaya isipin nyo yung future.
Hindi habang buhay malakas tayo, guys. Ako, 2021, <clears throat> hindi, 2017 pala ako nag-abroad. So, 8 years na. 21 years old pa lang ako noon nag-abroad na ako. And meron naman akong naipundar na. Meron na ring bahay, tsaka may konting ipon. Kaya makapag-isip-isip ko na mag-exit na lang muna while magpapagaling. Pag naging okay na naman yung ating GERD, ay babalik ulit tayo sa abroad. So yun lang guys, sa lahat ng OFW dyan, sa sulok ng mundo, dapat marunong kayong mag-ipon. So nandito pala ako ngayon sa disyerto, sa accommodation ng aming agency. Ano na, may mga kasama ko isang buwan na hindi pa nakakauwi. So ako dito, 1 week pa lang. Pero sana makauwi na kaagad sa Pilipinas para makapiling yung mga pamilya natin. So shout out pala ko dyan sa lahat ng mga Petromin, mga kaibigan ko dyan sa Obhor, Shamalia, yan. Sila Kuya Roland, si Eugene, idol ko, nasa Pilipinas na. Nag-exit na rin galing sa Saudi Arabia. Ayan. So mga kilala ko lahat ng Petromin dyan, shout out. Ayan, sana nasagot ko yung mga katanungan nyo bakit ako nag-exit. Kakabakasyon ko lang kasi ayun nga, hindi inaasahan. Kaya priority natin yung kalusugan natin. So ayun lang guys, maraming salamat.